Motivation, ano ko. Ah, ano, ano to, ah, everyday, ano to, kumbaga araw-araw na to sa ano, ah, nag-a-apply ng trabaho, sa buhay. So, simple lang, be positive. Pero, marami siyang, marami nakapaloob dito. Halos lahat ng motivation na maririnig nyo, isa lang ibig sabihin, halos lahat, be positive lang. Meron dyan, don't quit. Merong don't be afraid. Nandyan din yung believe in yourself. Kumbaga kung isa-summarize natin or iintindihin sa pang-araw-araw natin, lahat yon be positive or think positive. Ah, sa paghahanap ng trabaho, pag-apply, interview, sa may mga karamdaman, halos lahat yun na maririnig nyo. Be positive. Positive lang, kaya yan. Positive lang, malalampasan mo yan. One step ahead, kaya mo yan. Kumbaga, yun lang. Ako, minsan napapanghinaan din ng loob. Actually, dito na nag-apply ako. So, hindi ako naging think positive. Kumbaga, nung interview ko talaga, halos lumuwas yung puso ko sa kaba. Siguro, first time ko mag-apply sa ganito. So, hindi, sample na lang yung sarili ko, hindi ko siya, halos, kumbaga halos nalimutan ko yung word na yun, be positive na yun. Kaya, yun, share ko lang ulit sa everyday na buhay natin. Be positive lang. Thank you.